Hi everyone! Isang malungkot na pangyayari dahil ang sinusubaybayan natin na clearing operation sa video ni Dada Koo ay hindi na natin makikita. Sa video na ito ay alamin natin kung ano ang nangyari kay Dada Koo. Panoorin natin ang video na ito. Ang dahilan po kaya wala na po si Dada Koo ay possible na hindi na siya isama sa mga clearing operation ng M M D A. Ayon kay Chairperson Don Artes ng M M D A ay ipinagbabawal na nila yung mga personal post. Gagawin na lang nila ay institutional. M M D A na lang ang magpo-post ng clearing operations nila, whether pictures or video. Dagdag pa ni Artes ay hindi nila pinipigilan yung personal, pero yung implementation ng kanilang trabaho ay yun ang kanilang ire-regulate. Ang akin naman dito ay since maganda naman yung tandem ni Dada Koo at Sir Gabriel Go, ay sana ibalik na lang nila si Dada Koo as a vlogger ng M M D A at i-regulate na lang yung video na i-upload niya. Ang halimbawa na lang neto ay ipapacheck muna ni Dada Koo sa mga M M D A head kung pasok ba sa guidelines ng M M D A yung content ng video na i-upload niya. Sa ganung paraan, if ever merong sensitive na mga videos na makakasira sa mga ilang otoridad, ay mai-edit muna ito bago i-upload ni Dada Koo. Pero, nasa na yung transparency dun? Ang maganda kasi sa mga video ni Dada Koo ay kung ano yung actual na nangyayari dun sa kalsada ay talaga yung pinapakita niya. So nagkakaroon ng mga information at education yung mga Pilipino na ay ito pala, bawal pala to, bawal ka pala magtayo ng istruktura sa mga bangketa, bawal ka pala magpark kung saan saan, hindi mo pala dapat parkingan yung tapat ng bahay nyo dahil yan ay kalsada at public road yan. Sino nga ba si Dada Koo? Si Dada Koo ay isang private citizen na sumasama sa clearing operation noon ng M M D A sa pamumuno ni Sir Gabriel Go. Tinangkilik ng mga Pilipino ang YouTube channel ni Dada Koo dahil sa napakagandang content niya tungkol sa pagsasaayos ng bangketa at pagtanggal ng illegal parking sa mga kalsada. Ang malinaw at matalinong pagpapaliwanag ni Sir Gabriel Go kung bakit mali ang mga kababayan natin sa pagtatayo ng istruktura at illegal parking ang siya nagiging dahilan upang libo-libo at milyon-milyon ang views ni Dada Koo. Maraming Pilipino ang nagustuhan ang video ni Dada Koo dahil hindi akalain ng mga Pilipino na kaya palang solusyonan ang mga illegal parking at mga tindahan na halos naka-extend na sa kalsada.
Sa mga kuhang video ni Dada Koo ay naipapakita niya na kaya naman palang gawa ng solusyon kung gugustuhin lang ng may kapangyarihan sa otoridad. Meron naman pala tayong batas na nagsasabi na ang bangketa ay hindi dapat gawing extension ng tindahan at pwedeng kumpiskahin ang mga istruktura na nakasagabal sa bangketa. Isa pa ay dahil sa video ni Dada Koo ay naipapakita niya na kayang-kaya naman palang gawa ng solusyon ang mga illegal parking na sasakyan sa kalsada. Ang mahirap po kasi sa mga kababayan natin ay bumibili sila ng sasakyan kahit wala naman silang parkingan. Meron pa nga po dyan na iisa lang ang bahay pero tatlo or dalawa ang sasakyan tapos nakapark pa sa kalsada. Ang kalsada naman po ay daanan po yan ng sasakyan at hindi naman yung garahe ng inyong mga bahay. Sana po dun sa mga may-ari ng sasakyan ay bago kayo bumili ng inyong sasakyan ay nagpagawa po kayo ng inyong garahe. Ang hirap po kasi sa ilan nating kababayan ay bibili kayo ng kotse sabay wala silang parkingan. Tapos ang gagawin nilang garahe ay yung tapat ng kanilang bahay. Meron pa nga po dyan na ang kakapal ng pagbumuka dahil bumibili ng tatlong sasakyan, sabay iisa lang ang ginagamit. At yung dalawang kotse ay para ilagay sa tapat ng kanilang bahay para walang ibang makapag-park kundi sila lang. Tapos kapag nagki-clearing operation ng M M D A ay kanya-kanyang pakikiusap na kesyo konsiderasyon naman at nangangakong aalisin na nila. Pero pagbalik ng M M D A ay nakapark pa din sa eksaktong location. Yan siguro ang dahilan kaya maraming natutuwa kina Dada Koo at Sir Gabriel Go. Yung mga may-ari ng sasakyan na nakapark sa tapat ng kanilang bahay ay ang sisiga pa ng mga yan. Ang tatapang po ng mga may-ari ng sasakyan. Pag kinumpronta nyo po ang may-ari ng mga sasakyan na naka-illegal park na yan, ay sila pa ang may ganang magalit. Kesyo tapat naman daw nila yan at may karapatan silang mag-park. Pero mali po yon dahil hindi kasama sa titulo ng kanilang lupa at bahay ang kalsada. Right of way po yan para sa lahat upang madaanan. Kaya kapag nakikita ko ang video ni Dada Koo habang tinutow yung mga nakapark na sasakyan sa kalsada, ay parang nakakaramdam ako ng justice doon sa mga sigang car owner na nagpa-park sa kalsada. Pag-usapan naman po natin kung bakit mahalaga na kasama ni Sir Gabriel Go si Dada Koo. Ang mga video po ni Dada Koo ang pumuprotekta hindi lamang kay Sir Gabriel Go kundi sa buong grupo ng M M D A Clearing Operation.
Ang unang mararamdaman ng mga tinamaan ng clearing operation ay sama ng loob at galit. At minsan ay nakakapanakit pa ang ilang tindero. Pero pag nakita po nila na nagbibideo si Dada Koo sa mga illegal vendor ay kumakalma sila. Ito ay dahil alam ng mga illegal vendor na mali sila at kapag nakita sila ng hindi tamang asal at nakunan ito sa video ay pwede itong maging viral. Dahil pa sa pagbibideo ni Dada Koo ay isa itong proteksyon upang hindi saktan ng mga illegal vendor si Dada Koo at si Sir Gabriel Go. Minsan kasi ay nauuwi sa isang matinding sagutan ang clearing operation ng M M D A. Buti na lang at kalmado itong si Sir Gabriel Go at ipinapaliwanag ng malinaw ang batas sa mga illegal vendor at illegal parking. Dahil dito ay ang mga batas na ipinapatupad sa pangunguna ni Sir Gabriel Go ay nagiging edukasyon sa lahat ng Pilipino kapag ina-upload ni Dada Koo ang mga video. Kumbaga ay maganda ang strategy na ito ni Dada Koo at ni Sir Gabriel Go. Si Sir Gabriel Go ang magbibigay ng education para sa mga Pilipino at si Dada Koo naman ang magpapaviral ng mga video upang makarating ito sa mga Pilipino. Kung tutusin ay maganda ang kinakalabasan. Yun nga lang ay na-checkmate itong si Dada Koo at Sir Gabriel Go dahil sa isang pangyayari. Ito ay nung sitahin ni Sir Gabriel Go ang isang pulis. Mali yung pulis dahil ang motor ay nakapark sa bangketa. Yun nga lang ay hindi nakunan ni Dada Koo yung salita ng pulis kung saan ay sinasabi ng pulis sa M M D A na tinikitan mo. At nung dumating si Sir Gabriel Go ay nagbago ang tono ng pulis at sa video ni Dada Koo ay parang si Sir Gabriel Go ang may kasalanan. Ang hirap naman talaga ng buhay sa Pilipinas. Pag ikaw ay gumawa ng mabuti, ikaw pa ang magiging masama. At kung sino pa ang gumagawa ng pagkakamali, ay siya pang pinupuri. Parking dito, parking doon. Mukhang nasobra na yata tayo sa demokrasya dahil doon ay nawala na tayo ng sariling disiplina. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.